Muli na namang pinasaringan ng actress at It's Showtime host na si Anne Curtis ang controversial actor-director na si Xian Lim sa ginawang paraan nito sa pakikipag-break kay Kim Chiu para ligawan na si Iris Lee. Sa kamakailang episode ng It's Showtime sa segment na Expecially For You, naitanong nina Anne Curtis at Vice Ganda ang kanilang contestant kung paano sila naghiwalay ng kanyang ex-boyfriend. Dito naibahagi ng kanilang contestant na nakipagkita sa kanya ang kanyang ex-boyfriend para lamang makipag-break sa kanya. Hindi naman napigilan ni Anne Curtis na maisiwalat na mas malala pa ang ginawa sa isa sa kanilang kakilala sa ginawa ng ex-boyfriend ng kanilang searcher. Dahil ang kakilala umano nila ay niyaya munang makipag-date, pinagluto pa ng steak, bago brinake. Bagamat hindi naman sinabi ni Anne Curtis na si Kim Chiu ang kanyang tinutukoy sa kanyang pahayag, malakas naman ang pakiramdam ng maraming mga netizens na ito ang nangyari dahil nauna nang naging laman sa social media ang balitang bago nakipag-break si Xian Lim kay Kim Chiu ay inutusan muna nito ang aktres na ipagluto siya ng paboritong steak. Naniniwala naman ngayon ng ilang mga madlang people na ang naging pahayag ni Anne Curtis ay patama niya kay Xian Lim. Samantala, marami naman ang nanghinayang dahil noong ipinahayag ito ni Anne Curtis sa It's Showtime ay absent si Kim Chiu. Marami kasi ang na-curious kung ano ang magiging reaksyon ng aktres sa patama na ito ni Anne Curtis na minsanan lamang nagpapasaring sa It's Showtime. Matatandaan na unang naisiwalat ng kilalang showbiz reporter at talent manager na si Ogie Diaz ang pag-request ni Xian Lim na ipagluto siya ni Kim Chiu ng paborito umano nitong steak, subalit matapos itong kainin ng aktor kaagad nitong hiniwalayan ang aktres. Hindi man ito inamin ng dalawa, makikita naman na sa naging reaksyon ni Kim Chiu sa usaping ito ang katotohanan. Sa ngayon ay hayagan ang ipinapakita nina Xian Lim at Iris Lee ang kanilang relasyon matapos itong kumpirmahin ng aktor sa isang panayam. Ano ang sa inyo sa balitang ito?